Five protective nutrients.
Ano sa kamera?
Sa isang larawang kupas ay aking nasilayang muli ang ating lumipas. Ganahan ko sa kanta. Kung maibabalik ko lamang panahon at ang oras, hindi sana lungkot at pagsisisi ang dinaranas. Hanggang sa <coughs> natukan ko mo.
Ako magbabago.
<coughs> Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Kanta mo. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y iba na buhat nang tayo'y magkalayo? Kapit kamay, tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya.
Masaya tunay na pagmamahal, nakalarawan kahit kupas na.
Ang tunay nakalarawan. Kita daw madali ma.
Isa itong yaman ng puso ko, makulay na yugto ng buhay ko.
Isa yaman ng puso. Iba. Gitar po ba?
Bumabalik ang ligayang lipas.
Kanta si Maging.
Salamat sa larawang kupas.
Ah, kabuti mo kanta si Maging dong. First time dong.
Mao mo kanta.
First time nakadungog.
Wow na.
May pas.
Kuya P G na po. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako nagbabago.
Mga sandaling ito,
Ay ka-clipper.
Taglay ko pa rin ang damdam sa ating lumang litrato.
taglay
Ngunit sa'yo, ewan ko.
ewan ko, ikaw ba'y iba na buhat nang tayo'y magkalayo?
Ay, ayaw Maging oh.
Hawak kamay.
Unsa ka ba?
Kapit kamay, tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya.
<laughs> Hawak kamay. Kabaw lagi ka na dun. Da.
At ang tunay na pagmamahal, nakalarawan kahit kupas na. Isa itong yaman ng
Isa itong yaman ng puso ko, makulay na yugto ng buhay ko.
makulay na yung
Bumalik ang ligayang lipas.
Lipas.
Salamat sa larawang kupas. Dili kay tingog ni Momon. Oh,
May unsaan gaya pag-ilisan?
salamat sa'yo.
May
Ah,
Dugay pauli.
ilisan ba?
Kay basi
di ko kabaw na.
Kay ilisan.
ara na naghakot sa tubig.